Good morning. Good morning, mga nanay. Good morning, mga mami. Gising na ang bugoy namin. So, yan. Nag-toothbrush na ka? So, mag-toothbrush na na mag-change. So, yan. Gising na kami, guys. Ayan. Pinakauna nagising yung tatay. Ayan. So, ayan. Gawa tayo ng breakfast. 9 o'clock na. 9 o'clock and 14 minutes na. Ayan. So, maggawa tayo ng breakfast para may breakfast ang tatlo. Si Mamang, si Lincoln,
Papa.
Yeah, Papa.
Og si Lula.
Yeah.
Og si Papa. Og si Papa.
Yeah, Papa. Sige na.
Og si Grandma Gigi.
Yeah, og si Grandma Gigi. So, yan, mag-ano tayo. So, naghilamos lang tayo tapos nag-toothbrush. So, gawa tayo ng breakfast tayo. Ano? Ganyan lang. Yan. Tapos, gawa tayo ng ano. So, may ano tayo dito. Si Lincoln nag-request ng
sandwich.
May nabili tayo kahapon na bread na pang ano. Yung pang hotdog or walang hotdog. So, ang gawin ko nito ano, dito ko ilagay yung ham, tapos lagyan ng ano, cheese, tsaka tomato.
So, may natira pa kahapon. So, dagdagan na lang natin yan.
Tatay ay magluto tayo. So, may natira pa dito.
So, ayan, mag-slice lang tayo. Yan, hatian natin yung gitna. Slice natin kasi iinitin natin yan sa butter mamaya.
Punta tayo sa labas. Saan ba? Tapos na akong naglaba. Pinatulo ko na yung ano ko. So, tapos na tayong naglaba. Ayan, ganyan ako naglaba yan. Yung binabad natin ano. Binabad ko na mga sofa.
Over sofa.
So yan, magluto na tayo ng breakfast. So yun, unahin natin yung itlog. So ayan, may ano pa, nag-moist pa yan. Parang half cook lang para ano, hindi siya hard. So luto natin ng butter. Tapos maglagay na naman tayo ng ano, butter para sa ano, ham. So masarap siya. Chicken ham siya. Ayan. Pag golden brown lang natin sa ano, sa butter para mas masarap. So mainit na yan kasi 9 o'clock na. So maingay sa labas kasi may mga tumitilaok pa na manok. May manok kasi sa likod, sa likuran namin. At ngayon ay mag-init tayo ng ano, yung bread. So galing sa freezer yan. So nilabas ko na yan para mag ano siya, mag-soft. Tapos ngayon initin natin siya sa butter. So ayan. Tapos luto na lahat. Tapos lagay ko na lang dyan sa ano. Yung sa tatay, dalawa.
Lincoln, come here. Mama teach you, come here.
Kay Lincoln isa, sa akin isa. Malaki kasi siya na bread. Pang ano siya, parang hotdog talaga na ano size ng bread. Tapos yan, mag-slice tayo ng tomato at saka ano, onion.
Maglagay tayo ng cheese.
Tapos lagay natin yung cheese. Mag-shred lang tayo ng cheese. So unahin natin yung asawa ko kasi gutom na. Mag-10, may trabaho pa siya. Tapos ayan, lagyan natin ng tomatoes. Tapos yun na yung egg. Tapos ano lang natin, spread lang natin yung ham. Yan. Tapos lagyan natin ulit yan ng ano. Ayan, ketchup pa rin. At saka kunting ketchup tsaka mayonnaise kasi gusto niya na ano, yung medyo juicy-juicy yung kinakain niya. Tapos topping na naman na ano, shredded na cheese. So, ayan, bigay na natin para makakain na with coffee. So, doon talaga yan kakain kasama sa ano niya. Kasama sa trabaho niya. Ayan, mag-10 na pala. So, bigay na natin. Hindi naman talaga kami gutom. Medyo ano. Kasi ako, nag-coffee na rin ako half na yung naubos ko. Si Lincoln, hindi pa. Kasi siya yung nahuli na nagising. Kaya saka siya magising, saka ako magluto. Kasi yung tatay nag-coffee naman. So, ayan, para sabayan kami magkakain. Ayan. So, bigay natin kay asawa. Ayan. So, yan. Kakain yan. Kasabay talaga sa ano niya.
Trabaho. Tapos ngayon kami naman ni Lincoln ay kakain. So yan yung kay Lincoln. Ayaw niya ng may, ayaw niya ng may mayonnaise at saka ketchup. Cheese lang at saka ham at saka egg. So yan, masaya na siya yan. Tapos yan, tinuruan ko siya magtimpla ng ano niya, Milo. So Milo yung iniinom niya. Ipatry ko siya ng Ovaltine. Hahanapin ko pa yung Ovaltine. Hindi ako nakahanap sa store. So yan, isa din sa gusto niya yung Ovaltine. So half hot water tapos half cold water para mainom niya diretso. So yan, lagyan pa niya ng ano, sugar para mas more tasty, sweet.
Okay, then put mix with cold water here.
Yan. Tapos lagyan niya yan ng ano, half na cold water para diretso niya mainom.
More. Okay.
So yan, at kami ay kakain na. Kami na naman ang kakain, mag-ina. So yan, kain tayo guys.
Your mouth on your plate.
So yan. Ako hindi ko na piniprepare. Basta andyan na yun sa gilid sa plato ko yung ham, yung kamatis, yung egg. Hindi ko na yung parang may preparation na ilagay ko pa sa tinapay yung ano, mga ibang recipe, ibang yan, tulad ng ham. So ilagay ko lang yan sa gilid, yung egg, yung kamatis, yung mga matitira. So yan. Diretso na ako upo at ako'y kakain na rin. So yan, si Lincoln, ginagabayan ko pa rin talaga yan kasi until now, siyempre nag-iisa siya. Minsan sinusubuan ko pa talaga kasi gusto kong matapos diretso yung pagkain niya. Pero pag weekend, walang klase na. So ayan, bahala na siya matapos kung anong oras siya matapos. Pero pag may klase, ayun. Kasi yung time sa pagkain, dapat maubos niya. Kaya sinusubuan ko para maubos niya talaga yung pagkain. Kasi ayokong magutom siya na nakikinig sa teacher na nagyuyon, naghihikap, hikab, ano pa, yung palaging nauuhaw. Kaya gusto ko talaga siya pumunta sa school na busog. So yan, wala namang klase, vacation. So ayan, nag-i-enjoy lang kami. Kaming tatlo na sa bahay lang. Kakain tayo mga nanay. So ano rin ang mga preparasyon nyo sa pamilya nyo dyan. At ito ang preparasyon ko sa umaga sa aking pamilya. At dito muna nagtatapos yung vlog natin for today mga nanay. See you in our next vlog. Bye! Thank you for watching mga nanay, mama. See you in our next vlog. Bye!